Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Naalala nyo ang vlog natin sa nakaraang linggo, si tatay dito sa Lumboy, Muabog. Napagdesisyonan na namin na paggawa namin siya ng bagong kubo kasama ang ating sponsor. Abang-abangan lang ninyo ang pagsimula sa paggawa sa kanyang bagong kubo. Salamat sa Diyos, mayroon naman tayong isang senior na mapasaya. Hello guys, dumaan kami dito ngayon kay Tatay Papyas, yung bahay niya doon sa baba. So kung napanood nyo last nating video, yan, na dinalaw namin si Tatay Papyas ngayon. Naunsa man ka, tay? Naunsa man ka?
Ay, akong tingog.
Unsa man tingog nimo?
Mga sipon.
Ag sipon ka? Nainom na tambal?
Mainom aw. Ay, tambal. Tubig.
Ha?
Tubig.
Tubig? So, nindot nga balita, tay, buhatan ka na magbalay.
Ha?
Buhatan ka na magbalay.
Ano siya di ay?
Lagi. So,
Ama to. Agil. Oh.
Pero ang balay nga buhatan mo, tay, kanang igo-igo ra pud ka, kay ikaw ra mausa.
Para na ko gamay basta kay. Kento mo basta.
Oo.
Oh.
So, ang buhaton na tong balay nimo, tay. Dili kung mahimo dili ang dito sa imong usabos, di babababol na
Na ako bitang nga pagamangon ari ko ng babaw.
Para di na kamulugsong dito.
Pan talago ang hangin ano hangin ito dito sa ngayon yun. Kasi lang madara basta di lang gid ko. Ari gid babaw kayo at tulog ang gamay ko sa ibabaw sa kumpayag.
Oo.
Oh, ano, okay na ko ana.
Para di na ka maglisod og lugsong-lugsong tungas ba unta.
Ah, ano na lang tulog sa uli. Balik lagi ko.
Exercise ra pod.
Oh.
Oo. So nindot nga balita, no? So sa sunod adlaw ikomprahon na to ang materyales. So parang masugda ng balay ni tatay. So butan na mo kanang butangan og dungagan, butangan og kanang hugasan, butangan po na mo CR.
Apil, unsa ka basta kay alay ma kinalago gago. Mas malipay pa ko yung ana. Magayon ko sa akong kinabuhi nga ako nga naagyoy. Gihatag niyo. Aba. Ito unsa pa ihatag ninyo dawaton ako basta kasing-kasing ang paghatag.
Kinising-kasing gani, tay, para imo gini. Oo.
Lais ko.
Sige tay ha. Sa sunod adlaw amo ning komprahon ng materyales para masugdan din imong balay. Ato ang sponsor ani si Ma'am Reggie, Ma'am Reggie de Labina. Pasalamat ka.
Asa man?
Nara ni.
Oh.
<laughs> Ina Ma'am Reggie, salamat. Ah.
Ma'am Reggie, ikaw na pagod dako nga di kita ba niyo nako. Kay wa pa, saan naman.
Oo.
Oh, maglisod ko. Oh.
Salamat na lang ikog dako.
Nindot kay kung himuan kag balay, dili na ka ma ulanan.
Dili ko mabasa oy.
Dili mo matugnawan.
Ah, nara naman po tas tugnaw kay sa amang bahay ko inana man sad.
So panahon na na mangita kag asawa.
Hindi ko eh.
<laughs> Sige ha, mapasalamat sa Ginoo ha nga naa tay grasya ron.
Oo.
Niya kanay mong tungkod, palitan ka na mong tungkod bago.
Oo. Ayaw mo ka Ginoo.
<laughs> Palitan na, bilhan natin ng tungkod si tatay.
Kahoy lang.
Oh. Lisod man eh kay ma span mo nimong ilok.
Ay, kaliwa naman ko ba? Nagko na kay ko ba?
Pero kang tungkod okay ra ang tungkod nga ana gunitan ra. O iana gini mo sa dire.
Eh, iyan na lang kayo ugsok lang.
Ah, tungkod ah.
Ang ako mang pangutana, Eric, ako sa kailan magsungod. Iyan naman ako itukod man ako. Mabuyog, eh, mga to, abuyog inindo.
<laughs> Magkuyog sa tungkod.
Daan Ang
Sige, yan po guys, kaya dumaan kami dito para ipaalam namin kay Tatay Papias na pagawa namin siya ng bahay. Ang sponsor natin si Ma'am Reggie. Maraming salamat, Ma'am Reggie. Ma'am Reggie de la Vina sa Chicago. Sige tay ha.
Oo. Ato ko, may bawit ako, maingon sila. Apo ko nung gana, dari na, ako mga apo, maingon sila. Wala te, halin na kayo, wala na halin. Sabi, ay sakit ako, halin man ko. Kaya di ako na, halin ko na ako ng post, na ko na nga.
Okay, kay buhatan kag laing ngalan niya, gibuhatan pog laing istorya. Na ako no kay mga anak.
Wala ay anak, kapag ay mo kay anak.
Nagpaabot ko no kasi imong mga anak.
Oo.
<laughs> Nindo sikata lagi imong naong abot.
Atala.
Pati na mabayrala.
Oo, nasa ino lagi ko sila mo. Nga naman nga. Naamay nga anak ko, lain nga. Usar ko nga anak ko, niya kanina duha.
Lain na to yung ngalan. Bukid nun pagka kuno nagpuyo.
Oo.
<laughs> Sige lang, nagnaan lang kay ilaha mo na.
Oh, nakaingon na ko sa gina diya pa ka dire, manala siguro ka. Anito ko kay ko yama yamaan ka rin mo sa bugal-bugal.
Sige lang, naanam kita. Sige ah, bye-bye sa karon. Mobalik rami, ha? Mobalik na.
Bye-bye. Nako, kano sa mo balik ka rin.
Magkuan mi sa materyales, magasikaso pa.
Oh, kay. Pero ako lang gingi. Kuan niya, sa akong payag. Bisan lisod, ang ako mangungi, pangutana niya. Wa mo gihangin. Wa mo gihangin. Ang ako lagi problema niya. Para, kuan kay.
Layo sa hangin, di maigos bagyo tay.
Wa gid. Kaya mo ako mo gid. Kubiraran nga nago lugar ako.
Nindo to sa taas tay kay kung maghangin-hangin, maka tilaw po kag hangin.
Ginoo ko. Marami tayo magtanaw ito kung akong kinabuhi, no. Kaya ikaw, ato ka nito, nag-anak ka ako. Maglusog mo gabi, eh. Lubot mo yun na to, eh.
Lubot mo yun,
Okay. Ang lubot. Ang kamot niya mo si Baba, eh. Sa ako man mo pagkakuha nito. Ang lubot pa yun na nito. Kapag ko.
Lagi, ari lang ang balay ni tatay, Tapyas, ari lang sa bababaw dapit kung mahimo.
Baba lang ka tay. Oh, kanang usa ka, unsa ka.
Sige. Sige tay ha.
Sige. Sige.
Mabalik ra kami dire. Si Tatay Papias.
Oh. Oh, baling ling.
Si tatay ron kay pagaw-pagaw sa gisipon.
Si pala ako eh. Nawala ko tingog.
Nana kay bugas ron, napakay bugas.
Anak, napa kong gawin maluan.
Ay, tagaan ka na po bugas ron niya. Ha?
Namay pugas na kong maluan pa.
Ah, napakay bugas tatay. Unya na lang tatagaan.
Eh, panahon og kuha ko bugas.
Sige.
Kaya nag-ingon ako mga ako mga
Balay ra mga Balay.
Oh, paningkamot yun ko sa ako. Oh, ayaw pagayo ko.
Okay, na pa kay uma no.
Ang kayo ba? Pero ako ikaw, ano ako sa abot sa akong yuta. Ay, amo diya kay aron ni ka iro.
Ah, sige.
Buyon pala ko di. Malamoy bugasa. Oy. Ang buga. Ako kaya ko ka.
Sige.
Maguna ko magtuwan. Kapayan tuhod kay tiwan. Bisan man. Lord God. Para ka nagdara ang tuhod mo imong kayo para makakaon ka nga di ang mga sa imong mga pagkamata. Di ko ana.
Bilib gud mo tay kay maningkamot jud ka para sa imo hagid mga buhi.
Oh, ang
Dili para sa uban magsalig ra no.
ah, di ko ay. Salig ka mangayo ka dito. Di ko ano istorya. Mas pa ko nga nagpatuko singot ko paningkamot nga ako. Nga di ko mangayo. Mo gani na bitaw ako nag-uma ko. Paningkamot ako. Gusto kong mahimo makakaon sa ko. Nunca na mangayo ko. Salamat, Ginoo.
Eh gabiin.
Ikaw. Bye-bye kay balik bitaw gyapon.